Ate Reg, magkano sa asil? two hundred ang isa.
Eh, ano pa naman yan? May bawas pa naman.
May bawas pa daw. Meron din siya mga sisiw na dongtao. Itong nasa baba. Ate Reg, sa dongtao,
Long tao po. Dito po, ah, one five pare.
one five ang pares sa maliit.
Ito, three K. Puti, tatlong libo.
Mas mahal ang puti eh, no?
Oh, mas mahal po ang puti.
Tsaka medyo malaki na itong puti. three K ang pares ng puti.
Ayan, cha, uh, Chamoy Sebright Bantam.
Crossbreed.
Ha?
Crossbreed.
Hindi, mas mahal yun sa Sebright, sa silver, sa Golden Sebright.
Ah, ito.
Oo, mas mahal to sa Golden Sebright.
Ano ulit tawag dyan?
Chamoy.
Chamois.
Oo, Sebright Bantam.
Sebright. Ah, mas mahal pala to.
Oo, mas mahal to sa ano, sa Golden Sebright. Ayun, oh, gaganda niya, no.
Magkano?
Ang bentahan talaga niyan dati six thousand pair eh.
six thousand ang bentahan dati ang pares.
Pero binibenta ko na lang six thousand try na.
Kay Kuya Ronald Traya na, six thousand.
six thousand try na. Ano, medyo mababa rin na natin nakuha, kaya bebenta natin ng medyo ano lang din.
Ito mga boss, oh, Boer, ang laki oh. Grabe.
Pwede, pwede pang gamitin, pero sa kalsa namin dadalhin. Kumbaga sa pangmit na pangkatay na.
Pangkatay na daw to, pero pwede pang gamitin.
Pwede pang gamitin to.
Ilang taon na ba yan?
Sa mga ano to, mga dalawa mahigit, tatlo, ganun.
Laki.
Oh, bower yan.
Boer. Magkano naman Kuya Ronald?
Ang bigay ko two eighty per kilo. Pagka ganito kalalaki.
two eighty per kilo.
Live weight, oh.
Ito mga puti, ano to?
Scandaron. Anak na Iskandaron.
Scandaron. Magkano isa?
four hundred is.
four hundred.
Tapos yung puti na Homer. isang libo yung pares.
Itong puti, Homer.
Oo.
isang libo pare. Okay, kamusta mga boss? Araw ng Miyerkules, August six. Nandito tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan. Samahan niyo ulit akong pasyalan natin ang tiyanggian ng mga hayop dito. Time check, five thirty-six. Maaga tayo ngayon kaya medyo madilim pa eh. Sa mga bago pa lang sa channel ko, ang araw ng tiyanggi dito sa Baliwag, Miyerkules at Sabado. Bali, ang tiyanggi dito mga boss, sa tapat lang ng S M Baliwag. Ayan, S M Baliwag, tapos dito yung tiyanggian ng mga hayop. Ayan, may mga nagtitinda no.
May Serama oh. Serama ba to? Bantam? Boss, magkano to?
five hundred lang po.
Bantam? five hundred. Ganda ng kulay nyo. Mahaba na yung tail. Ito mga young bird. three hundred. Dalawa na. Maganda ng kalapate oh. Itong red. Pares. Pares na. Tapos dito kuya, three hundred lang to. Mura. Yan si kuya lagi nagtitinda dito tuwing Miyerkules. Kuya, may contact number ka ba? Dito na lang no, sa mga gustong bumili. Tuwing Miyerkules at Sabado andito ka no. Anong pangalan niya kuya? Paulo. Thank you Sir Paulo ah. Ito yung mga paninda niya, mga kalapate tsaka manok. Ikot pa tayo. Dito ang daming manok oh. Wala pa si ano ah, Kuya Marlon. Gansa.
Tagalog.
Ano to, Serama? O Bantam?
Mamos this is Serama.
Mistisong Serama, magkano isa?
seven hundred na lang pare.
seven hundred ang pares. three fifty isa. Mistisong Serama. Ito mga ano, nasa baba ano to?
four hundred.
four hundred to. Anong manok to?
Ano yung White Leghorn?
White Leghorn.
Sa Tagalog, five hundred, mga tandang.
Ito Tagalog oh, tandang. five hundred. Laki ah. Oh, shout out, tara. Ba't lumalayo kayo? <laughs> Tara dito. Eh, eh. Boss, sa gansa mo, magkano?
Ano? one five isa.
one five ang isa, malaki na oh. Ay, si kuya, asawa ni Ate Grace. Sa Bocaue, nagpupunta rin siya. Sa mga gustong bumili, pasyalan nyo na lang siya. Ito pa, may mga pusa rin siya oh. Sa mga tuta. Eh, Brahma ba to? May Brahma pala siya oh. Puro babae?
Dalawang lalaki, dalawang babae.
Magkano isang pares? one five lang. Brahma. Puro itim eh. Tapos ito naman yung mga tuta niya. Ayan.
Thank you boss. Ay ano, Shih Tzu. Kaya kanina to?
Kaya ito tayo ito, kaya ito tayo.
Kaya ito boss?
Apo.
Magkano?
three five po isa. Hindi, isa.
three five lang isa mga boss oh. Mura to, oh. Ganda ng katawan oh. Saka maiksi lang ang uso. three five isa. Kaya pwede may contact number mo?
Iano ko iharap ko sa babae, baka lumaban sa babae.
Okay lang.
Okay lang po. zero nine four eight six three five nine nine two.
zero nine four. Taga saan ka kuya?
Hagonoy.
Ha?
Hagonoy.
Hagonoy, Bulacan. Ayan, kung naghahanap kayo ng Shih Tzu, kontakin niyo si kuya, three five lang, napakamura. Ayan, manok mo kuya, magkano?
Tatlong libo isa.
three thousand? Ito medyo mahal, three thousand.
Anglo Gold.
Magandang klase, no?
Mga banded po.
Sige sir, thank you ah.
Okay po.
Daming manok dito mga boss, oh. Ito po oh. Sa inyo rin to. Ito naman kuya, magkano?
Ganon din po, tatlong libo.
Ganda ng katawan, no? Pulang-pula yung balahibo eh. Boss, ano manok yan?
Ah, Cantonese Tagalog yan.
Tagalog. Magkakano isa?
five hundred lang ba?
five hundred. Ito no?
Ah, meron tayong four fifty. Depende sa ano.
Depende sa laki. May four fifty, five hundred. Ito nabili na oh.
Nabil na ba? Nabili na.
Bueno mano, pampaswerte. Ah, si Ronald din ang pangalan ni kuya eh.
Ah, boss. Yes.
Boss dito magkano?
Mga six hundred do isa.
six hundred ang isa.
Ah, mapurbara ako yan.
Puro barako. Ito gansa.
Gagansa. Ang porang isa.
Sa barako one four. Yung babae.
Parehas lang yan, ganun din. Pagka kukunin naman lahat, may bawas pa yun.
Pagkalahatan naman may bawas pa.
Baba.
Saka may edad na to no?
Mga breeder na yan.
Mga breeder na to, lalaki oh. one four din sa babae.
Ayan, malalaki, mga big size.
May ano ka ba niyan, mga sisiw niyan? May naghahanap eh.
Meron din tayo. Nabibili lang di agad.
Mas mura kasi pag sisiw eh, no?
Oo, oh, yung malalaki.
<laughs> Kaya yung iba yun ang hinahanap eh.
Iba, ganun. Iba kasi yun ang pinalalaki.
Oo.
Ano yung budget meal lang eh, kahit.
Dito boss, ano to?
Eh, mga native din yan. Mga dumalaga. Pansin ng palukan, yan, pantinola.
Magkano?
Ah, three hundred lang isa.
three hundred lang isa.
Ito, malalaki to.
Ano pa ba mga manok mo dyan?
Hindi tayo, puro barakang bibi.
Ah, ganun din, oh.
Ah, puro barakang bibi.
Puro bibi rin. Kunin na lang natin yung contact number ni Sir Ronald, no?
Ah, zero nine one five, two three eight, four two six.
Taga Pulilan, Bulacan.
San Ildefonso po.
Thank you, Sir Ronald.
Ah, thank you ba?
Laki ng kambing ni Kuya Ronald, oh.
Parating natin yan. Parating natin yan sa mabait nating mga kaibigan.
Ito mga boss, oh, Boer, ang laki, oh. Grabe.
Pwede, pwede pang gamitin pero sa kalsa namin dadalhin. Kumbaga sa pang-meat na, pangkatay na.
Pangkatay na daw to, pero pwede pang gamitin.
Pwede pang gamitin to.
Ilang taon na ba yan?
Sa mga ano to, mga dalawang mahigit, tatlo, ganun.
Laki.
Oh, bower yan.
Boer. Magkano naman, Kuya Ronald?
Ang bigay ko two eighty per kilo. Pagka ganito kalalaki.
two eighty per kilo.
Live weight, oh.
Laki, oh. Ganda katawan.
Sige ako ah. Sige ako yung
Eh yung isa, Kuya Ronald, ano yan?
Ah, ano lang, adventure angry lang yan.
Magkano?
Babae. Ano lang yan, ah, nine K.
nine K to.
Oh, buhay na, ano na,
Babae.
nasa mga thirty-three. Gano'n ba sa galing mag thirty-five?
Doon tayo sa pwesto mo, Kuya Ronald. Ate Reg. Tinanghali kayo ah.
Oh, meron din ako no. Babae na buwang.
Babae rin.
Oh, ayan.
Maila pa.
Red Kalahari na kulay. Pula.
Wala. Magkano?
Sampu yung presyo ko niyan eh.
ten thousand. Ito Boss Ronald, ang ganda na ito ah. Anong manok to?
Ah, Cornish, Cornish.
Cornish. Trayo. Taba oh. Hindi na lumalaki yan eh no?
Yun na. Ano to? Bantam Cornish ang tawagin.
Bantam Cornish. Magkano yan trayo?
three five ang pares eh. five two fifty. Ayun yung lalaki.
Pagka pares three five.
Ayan ang katawan niya, no? Ayan siya kalapad. Saka yung paa niya, maikli lang talaga.
Ito mga to.
Ayan, sa, uh, Chamoy Seabright Bantam.
Crossbreed.
Ha?
Crossbreed.
Hindi, mas mahal yun sa Seabright. Sa silver, sa Golden Seabright.
Ah, ito.
Oo, mas mahal to sa Golden Seabright.
Ano ulit tawag dyan?
Chamoy.
Chamois.
Oo, Seabright Bantam.
Seabright. Ah, mas mahal pala to.
Oo, mas mahal to sa ano, sa Golden Seabright.
Ayun, oh, gaganda niya, no?
Magkano?
Ang bentahan talaga niyan dati, six thousand pair eh.
six thousand ang bentahan dati ang pares.
Pero binibenta ko na lang six thousand try na.
Kay Kuya Ronald Trayo na, six thousand.
six thousand try na. Ayun, medyo mababa rin na natin nakuha, kaya bebenta natin ng medyo ano lang din.
Mababa rin.
Oo.
Mas mahal pala to.
Oh, chamois yan, chamois.
Chamoy.
Oh, chamois. Ito.
Chamois. Bihira tong ganitong manok ah.
Oo.
Kala ko nga crossbreed ng ano eh, si Bright eh.
Chamois, ba silver bantam.
Dito boss.
Ayan, ayan. Si, ano yan, ah, crossbreed ng uh, Chabo. Bet, benta ko eight hundred.
Crossbreed ng Chabo. eight hundred. Ito boss.
Ah, ano yan, Chinese milk.
Chinese Silky.
five hundred isa.
five hundred ang isa.
Oh, ano yan, malalaki na eh.
Gansa.
one five isa, malalaki yan.
one five ang isa.
Chamois, silver bantam.
Kaya mga boss, kunin natin yung contact number ni Boss Ronald. Baka interesado kayo sa mga manok niya eh.
Number ko po, zero nine two eight, nine four nine two, seven five nine.
Pulilan, Bulacan.
Ah, Pulilan, Bulacan.
German Beauty boss.
Oo, German Beauty sa Paris at saka U S Carrier.
Magkano?
one five yung U S, tapos ganoon din yung ano.
Siguro one five ang pares.
Pero asking lang naman yan, may bawas pa.
May mga bawas pa naman.
Kasi hindi pa nga yung original price niyan eh.
Itong manok na to, ano to?
Brahma, sir.
Magkano?
Isang libo lang yan.
Pares na.
Ah.
Ito, isang libo pares.
Ayun, medyo malaki, one five.
Itong medyo malaki, one five ang pares. Parang ganito yung alaga kong pusa ah. Konti dala ni Bisaya ngayon. Bisaya, contact number.
zero nine seven five, two six three nine, seven eight six.
Yun.
Renz Bisaya.
Renz Bisaya. Dito naman tayo sa pwesto ni Ate Reg. Good morning, Ate Reg. Sa mga naghahanap ng sisiw na asil, marami siya oh. Ate Reg, magkano sa asil?
two hundred po isa.
two hundred ang isa.
Eh, ano pa naman yan? May bawas pa naman. Ilan na lang po yan, oh.
May bawas pa daw. Dami oh. Meron din siya mga sisiw na dongtao. Itong nasa baba. Puro dongtao yan. Ayan oh, ang laki ng paa oh. Ate Reg, sa dongtao,
Dong tao po. Dito po, ah, one five pare.
one five ang pares sa maliit.
Ito, three K. Puti, tatlong libo.
Mas mahal ang puti eh, no?
Oh, mas mahal po ang puti.
Tsaka medyo malaki na tong puti. three K ang pares ng puti. Dongtao.
Dong tao po. Dong tao.
Mga pagkain ng hari, no?
Yes po. Emperor ng mga China. China.
Bengala, Ate Reg.
Tingala. Ayan, oo. Bigay ko na lang yan, ano. one five na lang pare.
one five na lang ang pares. Malaki, no? Dito naman sa kabila, merong pares na Golden Sebright. Ate Reg, sa Golden Sebright natin, magkano?
Ayan po, ayan.
Magkano dito?
Ayan, ano po. one eight na lang pare.
one eight ang pares. Dito sa kabila, Ate Reg, ano to?
Ayan, shabu.
Shabo.
six hundred lang yan, pare.
six hundred lang ang pares. Tapos ito,
Ayan, asil yan eh. Nandun yung babae sa amin eh. Iwan asil.
asil.
Ah, asil siya.
Magkano to?
Yeah, one K.
isang libo. Meron din pala siyang malaking ano, ah, dongtao, pares na oh. Laki talaga ng pao. Dito Ate Reg, magkano?
five K po.
five K.
Ah, negotiable pa naman yan.
Sa gansa mo, magkano?
Gansa, ano lang yan? Ah, bigay ko lang ng mga dumalaga.
Ah, doon Malaga.
Ah, dumalaga yan. one eight na lang pare.
one eight ang pares. Eto.
Bibe, mga bibe, mga prito.
Five, five hundred ang isa.
five hundred ang isa. May pusa ring dala si Ate Reg, oh. Persian to. Magkano isa?
Four, five po.
four five. Persian. Tapos meron din siyang Chihuahua.
Chihuahua, ayan o, Chihuahua.
Parehong lalaki to.
Parehas babae po.
Ah, parehong babae.
Parehas babae.
Magkano?
Yan, eight thousand. Babae, yan. One year old na siya.
One year old na. eight thousand mga boss. Kaya mga boss, baka may nagustuhan kayo sa mga binibentang hayop ni Ate Reg. Kontakin nyo na lang siya.
Ah, zero nine four three two six three two zero zero four.
Okay Ate Reg, maraming salamat.
Salamat po. Salamat po.
Marami rin kalapati dito sa Baliwag mga boss. Ayan o. May mga pansi rin. Magkano yung pantail mo kuya? Ang pantail mo na puti.
Yung babae.
Oo.
Ano, two fifty lang.
two fifty lang. Yung kulay puti. Eh yung German Beauty.
Yan naman.
Paris na. isang libo. Kaya si kuya, hanapin nyo dito tuwing Miyerkules at Sabado. Siya ang nagtitinda ng mga kalapati dito. Pwede na rin kayo makabili ng mga singsing. Ang dami oh. Thank you kuya. Ito mga puti, ano to?
Iskandaron. Anak na Iskandaron.
Scandaron. Magkano isa?
four hundred isa.
four hundred.
Tapos yung puti na Homer. isang libo yung pare.
Itong puti, Homer. isang libo pare. Eh, ito, ano to? Itong dalawang to.
Yeah, yellow. seven hundred.
seven hundred. Itong dalawa, hindi niya binibenta to eh. Nabili lang niya. Kaya may contact number ka ba? Baka may mga gustong bumili ng kalapati mo eh. Banggitin mo.
zero nine one nine, six three two, three one six five.
Taga saan ka?
Dito lang. Baliwag lang.
Baliwag, Bulacan. Ang gaganda ng kalapati ni Kuya. Thank you, bossing ha.
Thank you, thank you.
Ito mga boss, kinuha ko na yung chamois kay Kuya Ronald. Binigay lang sa atin ng murang-mura. Isang pares kinuha ko. Bihira lang to sa Tianggian. Maganda pala katawan nito mga boss pagka hinawakan.
Mga collection to eh.
Taba o siksik. Saka maganda pa bintahan Kuya Ronald, no?
Oo, maganda mabentahan ito. Saka bihira lang talaga meron.
Bihira lang talaga. Saka ano na to, breeder age.
Pagagamit na, masasalang na yan.
Thank you Boss Ronald ah.
So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Baliwag, Bulacan. Nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta. Nakabili pa tayo ng isang pares na chamois. Yan, bihira sa Tianggian to mga boss. Shoutout kay Boss Ronald, binigay sa atin ng mura. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Aga pa oh. Mag-aalas siyete pa lang.